Hello, kamusta? Ako si Miguel at ito ang Comprehensible Tagalog Podcast. At ngayon, yung tema natin, yung mga magaling kumanta sa Pilipinas. At bakit madaming magaling kumanta sa Pilipinas. Siguro alam nyo na madaming magaling kumanta sa Pilipinas. At yun, kung hahanapin nyo sa internet na madaming magaling kumanta na galing sa Pilipinas, kahit yung mga simpleng karaoke, kahit sa mga bahay, magaling kumanta yung mga tao. So bakit? Bakit parang madami? At bakit mahilig sa musika yung mga Pilipino? Sa totoo lang, yung tradisyon ng pagkanta at musika meron na sa Pilipinas bago pa yung kolonisasyon ng mga Espanyol. Ibig sabihin, kahit wala pa yung mga Espanyol, meron ng mga tradisyon ng musika yung mga katutubo. Kasi may mga ritual, may mga selebrasyon yung mga katutubo na may musika, parte yung musika. At may mga record ng mga instrumento na luma na bago pa yung kolonisasyon. Halimbawa, yung mga kulintang, yung mga set ng gongs. So, yun yung intro at outro na musika na ginagamit ko, yung kulintang. At meron din yung mga flute, mga pluta na gawa sa bamboo. Isa pa yung kudyapi o kutiyapi. Isa itong traditional na string instrument sa Mindanao at sa Visayas na yun, gawa sa kahoy at may strings na nylon o gawa sa hayop. So yun, ginagamit yun sa mga folk songs at sa mga salo-salo at iba pang instrumento. So ibig sabihin, sa kasaysayan ng Pilipinas, marami ng mga lumang instrumento at mahalaga talaga yung musika dating-dati pa sa komunidad at sa spiritual na buhay, yung mga pagan na mga ritual.
Pero dati yung musika at yung pagkanta, hindi lang entertainment. So paraan ito para i-record yung kasaysayan, paraan ito para mag-honor ng mga Diyos, ng mga deity, at paraan ito para i-express yung mga values sa komunidad. Pero syempre noong dumating yung mga Espanyol, nagkaroon ng mga bagong paraan, bagong forma yung musika. So nagdala sila ng mga instrumento galing sa Europa at dahil sa relihiyon, meron din mga hymns ng relihiyon. So malaking impluwensya ito sa mga tao at nagkaroon ng parang halo yung estilong katutubo at yung mga impluwensya ng mga mananakop. Pero noong panahon ng mga Amerikano, nagkaroon din ng parang konting rise sa folk music. So, sumikat ulit yung folk music kasi paraan yon para ma-express yung identidad, yung pambansang identidad, at parang i-celebrate yung pagiging parte ng komunidad. So, pwede natin tong pag-usapan sa mga susunod na episode, yung folk music, lalo na noong panahon ng pananakop ng kolonyalismo. Pero, balik tayo sa pagkanta. So, yung paglaki sa Pilipinas, kung bata ka sa Pilipinas, malaki yung parte ng musika sa buhay mo. Malaki yung parte ng pagkanta. Halimbawa, yung mga bata, parang karaniwan na kumakanta para mag-enjoy. So, kung mayroong salo-salo, nandyan yung mga kamag-anak mo, yung tito, tita mo, pwedeng may karaoke, syempre, para kumanta, para mag-enjoy. So, yun ang paraan ng pag-e-enjoy. So, hindi lang sa pamilya, hindi lang sa bahay, pati na rin sa simbahan. So, kahit Katoliko, Roman Catholic, o kahit Protestant, Kristiyano, may malaking parte yung pagkanta. So, merong mga choir, merong mga banda.
Tapos sa mga piyesta naman, meron ding mga performance, mga tanghal at kumakanta yung mga tao at sumasayaw. Tapos sa eskwelahan din, kasama sa curriculum yung musika. At meron ding maraming choir, madaming mga kompetisyon ng musika sa mga eskwelahan. So kahit elementarya, high school, sa universidad, meron mga singing competitions. So dahil doon, bata pa lang, parang nasanay na kami na yung musika at pagkanta ay parte ng araw-araw na buhay. So sa bahay, sa eskwelahan, kahit saan. At syempre sa television din, na madaming mga singing competition. Talagang madami. Iba't ibang klase, pwedeng international, yung mga The Voice, American Idol. Pero madami ding mga local na singing competition. Halimbawa, yung Tawag ng Tanghalan sa Showtime at iba pang mga talent show sa Pilipinas. So, pwedeng paraan din ito para kumita ng pera. So, kung magaling kang kumanta, pwede kang manalo ng pera sa mga ibang singing competitions. So, yung mga sikat na mang-aawit, siguro kilala nyo sina Lea Salonga, si Regine Velasquez, Sarah Geronimo, si Morissette, si Arnel Pineda ng Journey, at iba pa. So, madami. Madaming magaling kumanta. So, para sa akin, malaking epekto yung mataas yung standard ng singing, ng pagkanta sa Pilipinas. Kasi na-expose kami sa mga magaling talaga kumanta. So, kahit bata pa lang, kahit walang formal na training sa pagkanta, parang ginagaya na yung mga magaling kumanta. Nag-i-imitate na ng mga magandang boses dahil yun ang mga pinapakinggan at yun ang mga napapanood sa telebisyon at sa mga talent shows. So, sa tingin ko, yun ang dahilan dahil dati pa, parte na yung musika ng tradisyon ng mga katutubong Pilipino at napasa ng napasa yung pagmamahal sa musika at hanggang ngayon, kahit bata, parte yung pagkanta sa araw-araw na buhay sa Pilipinas, hindi lang sa bahay, hindi lang sa salo-salo, Pati na rin sa mga eskwelahan, pati na rin sa simbahan, pati na rin sa trabaho. So may iba't ibang kompetisyon, iba't ibang tanghal. Yun lang ang maikling episode tungkol sa pagkanta. Kung interesado kayo sa musika, gusto ko pa gumawa ng ibang episode tungkol sa folk music o kahit music lang sa Pilipinas, yung importansya ng musika sa Pilipinas. Salamat! Merong Patreon kung gusto niyo sumuporta at merong transcript kung kailangan nyo. Ingat at paalam.